So guys, hulaan nyo kung anong luto ito. Kulang pa to guys ng gulay. Lalagyan ko pa ng gulay. At ayan, pag may mais, ano ang tawag niyan? Ayan. Hindi pa ako tapos. Uy, umiiyak na ang aking apugan. Mais daw, mais. So, ayan guys, marami siyang chili at apaw na apaw siya. So, alam nyo na siguro kung ano to. So, hulaan nyo guys, anong luto to?
An. Aus.
Hello guys, may niluto ako guys at ito ay kakainin ko na at nagutom na ako. Si Apo ay tapos ng kumain kaya ako na lang ang kakain ng tira-tira niya. Yung mga tira-tira niya ay eto oh. Kaya ang sarap ng luto ko ngayon guys. <coughs> Medyo maanghang. Sumalimbad guys, nag-iba ang pasok ng ayan oh, at meron akong buto-buto. So alam nyo na siguro guys kung ano ang kakainin ko ngayon, ano ang kinakain ko ngayon. So halika na, nandito si Apo, nandiyan ka lang Apo. Uy, kain muna ako. Aray ko, ang init. Magsunok? Magsuni ma? Ako na daw ang... Ako na daw ang... Ayun ang gusto ko. Makita niya itong mais, kakainin niya rin. Init. Katapos ko kasi ng luto, nakain muna si Apo. Tapos na ang lahat, ako naman ang natira. Ang sarap guys ng aking luto. Alam nyo naman siguro, pag may ganito, alam nyo na kung anong klaseng luto. Nagluto ako ng bulalo. Sariling. Ewan ko kung nilalagyan nyo ng
Bist du im Schrank?
Ano ba to?
Emilia.
Kinakol. Chinese. Ano ba ito? Kinakol? Medyo maanghang.
Mahilig kasi sa amin sa maanghang. At ito ang patatas. Uy, nag-unsa man niya akong apo eh. Nagunsa ka diha? Ang sarang. <laughs> Guck mal, Amelia. Pass ab den Gesicht. Masugatan ka, uy. Makain pa yung lola mo. Sobrang init. Ang dami rin nakain ng apo ko. Sobrang init. Napakasarap niya, guys. Napakasarap. Bulalo to. Kasi Rindfleisch soup. Ito, no? Ito. Alam niyo to, di ba? Yung na dito, sa buto-buto. Aufpassen. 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 Nandito kasi yung apo ko ngayon. Every Monday, Friday, minsan Wednesday, <laughs> minsan Saturday or Sunday. Nasa gilid ko siya. Tinitingnan ko kung anong ginagawa niya. Hindi pa niya nakita kumakagat ako ng Nahuli na niya ako, guys. Gusto niya rin ng mais. Dali lang. Mas heiß. Kakain din siya. Tapos na siyang kumain eh. Gustong-gusto niya tong mais. Hindi ko siya binigyan kanina eh. Kaya heiß, gell? Heiß?
Ja.
Mainit daw. Meron pa ako dito. Isa pa daw. Kanina, hindi ko binigyan kasi sabi ko matatagalan kami ng subo ko sa kanya. At mainit. Heiß? <laughs> Yeah, yung finger. <laughs> Sinubuan ko daw siya ng kamay. Bakit daw sinubuan ko siya ng kamay? Kumain pa siya ulit ng kanin. Kita mo lang yan. Sabi niya tapos na daw siya.
Willst du beißen?
Ja.
Lecker? Masarap daw, masarap.
Nochmal beißen.
Gusto niya kasi kagatin eh. Nakikagat ka rin ha. Lecker? Hindi ko na, oops. <laughs> Muss holen. <clears throat> Hindi ko na ipakita sa inyo guys kasi ako lang. Pero masarap ang bulalo ko guys. Masarap sariling bulalo. Magst du noch?
Ja.
Mais?
Ja.
Pinauna ko na nga siya ng kain para hindi niya ako maistorbo. Eh, nakita niyo yung mais. Gustong gusto niya yan eh. Good?
Heiß.
Mainit daw, mainit. <laughs> Eh, paano nakikagat ka rin kasi eh. Good? Hindi ko na ipakita sa inyo guys. Nakikagat din kasi siya sa mais.
Du willst auch sonst essen, ja, oder?
Ice na. Mamaya na yung ano, dessert. Nag-dessert na kasi si Ruby. Ako, makain pa lang. Ako lagi guys ang nahuhuli sa lamisa at sumusunod ng sobra ni Bunso. Parang bunso ko na nga rin siguro to. <laughs> Ni Apo. Ako ang kung hindi na niya maubos niyan, ako ang tagasunod. Dati ako rin ang tagasunod ng mga anak ko sa kinakain nila. Tapos ngayon si Apo na naman.
Nochmal Chicken.
Hala. Sus, masarap daw. Parang kumakagat ka ng parang kambing dyan, oh. Nasarapan siya sa mais. Pero meron pa naman ako dito, ito, oh, at saka meron pa sa kaldero, guys. Oh, di ba? May dalawa pa ako sa kaldero. Uy, tama na magkagat. Uy, hala, kadaghana ba diha magkagat nimo? Eh. Mega love shout out nga pala guys kanina sa aking premiere. Salamat at andyan si Sir Agre, sabi ni Sir Agre, nagkasabay daw yung premiere namin pero nandoon siya sa premiere ko.
Mega love shout out, Sir Agri. At ito pa yung apo ko, kumakagat na parang kambing sa aking mais. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh, parang kambing. Pero may isa pa ako dito. So, gusto niya yung mais. Hinahawakan ko kasi baka mamaya kasi ay nilamutak na. <laughs> Ano bang sabi niya? Uy, Ginoo ko. <laughs> Kung makita niyo guys kung paano siya kumagat, grabe. Tuwang-tuwa. Tuwang-tuwa siya magkagat ng mais. Ayoko lang pakita. Ay, hindi ko alam kasi kung pwede ipakita eh. <laughs> Parang natulo na yung sipon ko sa kaka... Medyo may pagkaanghang kasi siya at mainit. Mainit. Magbababay na ako, guys. Thank you very much. <laughs> Lausa daw, lausa. Ayan na si... Okay, babay na, babay na, babay na ako. <laughs> Ay! So, Amelia und Omi Mais essen. So. Sa bulalo namin tong mais, guys. At si Apo, mabilis kumain ng <laughs> Nochmal. Bulalo to, guys. Bulalo. Amelia?
Okay.
Onkel ist Arbeit. Das ist Opi. Dali na, bilisin na natin. Kuss, Omi. Mwah. Nagkaamulingat na. Bye-bye, guys. Bye-bye na. Winky, winky. Winky, winky. Bye. Bye.
Fein.
Fein daw, fein. Masarap daw, masarap. Hindi niya talaga titigilan to, oh.